Hello everyone! Ngayon naman gagawa tayo ng easy lasagna recipe. Madali lang itong sundan, kaya tara na, nood na! Ito yung mga kailangan nating ingredients. Siyempre, unang-una itong ating lasagna noodles. Pasta cheese sauce. Spaghetti sauce. Pork or beef giniling. Cheese na pang topping sa ating lasagna. Ito yung binili namin kasi ano, assorted cheese na yung mga kasama niya. Pero pwede kayong gumamit kung anong gusto nyong mga cheese. Gagamit din tayo syempre ng sibuyas, oregano, pamintang durog, mantika na panggisa, asin, at magic sarap. Ito ay optional. Lutuin ang lasagna noodles according sa instructions. Sabi sa instructions nyo, ako mga ganyan. Ay, malinis kamay ko ha, naghugas ako. Lagay ko na rin yung ating spaghetti sauce. Pwede rin tomato sauce. Del Monte sweet style yan.
Akong magawa nito. Kung ano lang yung aking napanood, gagayahin ko lang. <laughs> Haha. Ito na yung ating may cheese na lasagna. Ayan siya. Dalawa yung ano ko. Ito hindi masyadong puno. Kasi, kasi sayang naman yung, yung noodles saka tirang sauce. Kaya gumawa tayo kahit maliit na lang. Ang sabi doon sa pinanood ko, twenty to thirty minutes at, uh, three hundred fifty degrees Fahrenheit sa oven hanggang maluto daw yung pasta. Eh sa akin, since, uh, luto na yung pasta natin, gag at saka yung sauce, luto na rin, gagawin ko na lang, ipapamelt ko na lang ang cheese. So, sandali lang yun. Ayan, i-bake na natin siya. Nakalagay doon, sabi three hundred fifty Fahrenheit. Oh, ito na. Mukha ng matunaw. Pasilip kay loob ha. Ayan na siya. Ouch! Mainit. Konti pa. Aray ko, mainit. <laughs> Hello, hindi ko na napakita yung paghango or paglabas sa oven kasi mainit, dalawang kamay gamit ko. <laughs> Tapos ito na siya. Ayan o, medyo ano lang, pinaano-ano ko, pinatunaw ko lang yung cheese. Yan, titikman natin. Papalamigin ko lang ng konti. Okay? Ayan, titikman na natin <laughs> niluto natin. I-slice natin. <laughs> Yan, oh. Wow. Yan. Mukha bang masarap? <laughs> Yummers. Kain na. Ay, titikman na. Ano? Anong lasa?
Sarap.
Ha?
Sarap.
Pakita mo yung mukha mo. <laughs> Oh, ayun, masarap daw. Yihi. Yihi. Oh, si Fiona, titikman mo rin. Ayan, oh, kinakain niya na. Oh, di ba? Ninin. Ayan, titikman ko rin. Makikitikim ako dun sa aking anak. Tikman ko.
Ng budget ang mga ordinaryong Pilipino na nawalan ng hanap buhay dahil sa quarantine.
Thank you,
Bruce Rodriguez, A B S C B N News.
Lasagna ba? Wala.
Sa Terminal one, humingi ng tulong ang ilang pasahero na stranded at naipit dahil nga sa naturang travel restrictions.
Hmm?
Nagpapatrol, Jackie Manaw.
Wala. Ayan, bye-bye na. Bye. Nin, bye-bye.
Sa bansa. Ang O F W